Hello, mga kalaboy, dahil galing tayo ng Anda, dadaan tayo ngayon sa 100 Islands. Yan. O, di ba? O. Kitang-kita ang ganda ng pagka-3D niya. Nandito tayo ngayon sa 100 Islands. Tara, pasukin natin itong island na sinasabi. Yan. O, di ba? Kung hindi pa nakarating ng 100 Islands, yan. Tingnan natin. O, yan. Maluwag pa. O, di ba? 100 Islands. Yan. Okay, videoin natin yung mga boat papuntang doon. Tignan natin, di ba? O, Alaminos. 100 Islands, Alaminos. Yan. Kasi bago ka makapunta doon, doon. Di ba, doon? Yan. Bago ka pupunta sa island, sasakay ka muna ng bangka. Yan. Ito mga yan, galing na sa island dyan. 100 Islands. Yan. Ayan.
Tres Marias 2, automatic Julito. Tres Marias 2, Julito.
Siyempre, hindi ka naman makakarating dun sa island kung hindi ka sasakay ng bangka. Yan yung bangka. Punta doon. Yan yung mga island, oh. I-review natin. Yup, yan yung mga island. Yan yung mga island, oh. 1, 2, 3. Bilangin mo, oh. 99 island yan. Ay, 100 pala. Yan. Yan ang island. Punta doon. 100 Islands. Siyempre, sasakay ka ng bangka bago ka makarating doon sa mga island. Ito yung mga island, oh. Yan. Yan. Ayan. Maxim kasi. Ayan, oh, sasakay sila.
Bangus na lang daw.
Ito, galing na yung mga iba dito, doon sa One Island. Pero yung iba, sasakay pa lang. Ayan, pupunta sila doon. Ayan, galing yan, mga yan. Bali, yung iba nag-overnight, yung iba nag one day lang. Ayan. Group tour. Ay, may mga isda pala.
Biyaya mo talaga. Kasi ka biyaya ka ba?
Ang dami, no? Ang isda.
So ito yung 100 Islands dito sa Alaminos, mga kalaboy. Yan.